Hello, good morning, hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao, no? Madayaw na ambong sa inyong tanan at sa buong, eh, sa lahat ng mga Bisaya sa buong mundo. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayots. Magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon ay dalawa, no? Ah, uh, sinabi nitong retired general na si Orlando de Leon na durugista si Bongbong Marcos at si Liza. <laughs> So kaya daw dapat magkaroon ng checkpoint papunta dyan, no, sa uh, Malacanang dahil labas-masok daw yung mga kakilala doon na mga ma, mga alta sa syudad na doon nagsisyon, nagpaparty, nag-inuman at nagsisinghutan sa Malacanang. Ginawa na nilang club, no? <laughs> Yung Malacanang. So, ito pa ngayon, protektado ng P N P chief ang uh, first family, ang ating presidente at ang asawa at ang dalawang anak na di umano, sabi ni Cathy Binag, ang dalawang anak ay sumisinghot din dahil kasinghutan ng kanyang anak. Uh, first hand information yon ni Cathy Binag. So unahin natin itong sinasabi ni P N P chief na inupo, no, ni Martin Romualdez at ni Liza Marcos bilang P N P chief na si Romel uh, Francisco Marbil para magiging utusan. <laughs> Si Marbil. <laughs> At saka ito yung magpoprotekta sa kanila sa kanilang mga negosyong uh, gaya sa Pogo. <laughs> Mabanggit natin yung Pogo. Di ba sabi ni Bongbong Marcos, eh, ban na daw ang Pogo. Pero may labing dalawa pala doon na Pogo na hindi pwede i-ban. O, number one na dyan, yung nasa Kawit Cavite kanila Boying. <laughs> Hindi yun ibaban. So, yun, mga Pogo, ano sila, mga Pogo protector. <laughs> Kasi may tag two hundred million di umano ang tinatanggap every week. O, sangkot pa nga si Marbil dito eh, doon sa Pogo na na ni-raid ng uh, isa niyang kabaro doon sa Porac, Pampanga, imbis i-promote, dinimot, tinanggal pa or ni-relieve. <laughs> Pogo protector din to tumatanggap gaya ni Abalos. Sinabi din ng third floor studio na kaibigan nila yon, tumatanggap two hundred million a week. At ang uh, speaker, di umano, of course, ang Malacanang tumatanggap. Hmm. So dito tayo ngayon kay P N P chief na ang sabi niya, yung new anti-drug operations target daw nila ay mga sources, hindi ang tao. O, di ba? Di ano yun, di ipinagtatanggol talaga at pinoprotektahan lang kanilang amo na nasa Malacanang, yung presidente at ang first lady at ang kanyang mga anak. And the rest sila din.
Mga ngiwi din to eh. Uh, labi na si, si Marbil, umpisa na. Gumagano na din yung <laughs> hindi pa lang malala siguro masyado. <laughs> So ito, basahin natin. Our previous strategies concentrated too much on cutting off the heads, but we need to target the body, the entire supply chain, and the sources driving the drug trade. We are now focusing on high-value drug personalities and the movements of illegal drugs across the country. Uh, ano ba ito? Sandali. Across the country. These are These are the real targets, those who orchestrated or orchestrate the trade and profit from it, not the street level pushers and users who are often victims of circumstances. Ang galing! <laughs> So, saan ninyo huhulihin yung mga drug lord? Halimbawa, nasa China, nasa Cambodia, ah, nas, hindi sa Cambodia, nasa Colombia, nasa South Africa, nasa Bolivia, yung nag-i-export sa Pilipinas ng uh, cocaine, nasa Mexico, yung mga drug lords, mahuhuli ninyo yon? <laughs> So, malinaw po dito mga lalabs, mga bayots, na kaya pala galit sila kay Baste Duterte dahil nagdeklara nga si Baste Duterte na war on drugs sa Davao. Pinoprotektahan ngayon ng gobyerno ni Bongbong Marcos dahil nga yung amo nila ay adik, <laughs> bumabatak, sumisinghot. Proven po yan, hindi lang doon sa uh, video teaser na pinabigay, binigay, uh, pinalabas ni Maharlika, hindi lang din doon sa sinabi ni Cathy Binag, kundi doon mismo sa araw ng kagitingan na may natira dito. Hindi yun sipon dahil pag kapag sipon yun, dilaw sana, iputi yun eh. Tapos kapag running nose yun, or yung tinatawag sa amin na subaw, eh, tatakbo yun dito dahil tubig yun. Eh di, wala, nat natira doon. <laughs> Pag ganyan, so, ibig sabihin si Bongbong Marcos, bago siya nun tumayo at nagsaludo-saludo sa araw ng kagitingan, ay bumatak. Dahil nga sabi ni Cathy Binag, ay uh, tawag dito, eh, every thirty minutes daw yun, dapat uh, kapag kokaina daw ang bina, tinitira mo, eh, talagang sisinghot ka. So, ganun si Junior. So, malinaw ngayon mga lalabs, mga bayots, kaya bloodless ang war on drugs ni Bongbong Marcos dahil wala man silang hinuli. Yung one point eight tonelada doon sa Alitagtag, wala na tayong balita. Bakit? Pinaghati-hatian na nila kasama ang kanilang assets. <laughs> Tapos yung nagmaneho, wala na, baka nasa Amerika na yun or nasa Pilipinas pa rin, pero protektado, malayang malaya. So, kaya masaya yung mga pushers ngayon at mga users na karamihan ay mga kabataan. Da, masaya kay sa pamumuno ni Bongbong Marcos dahil maya, malaya silang magtutulak, magbibinta at malaya silang gumamit na hindi sila nababahala na mahuli. At kahit mahuli sila, pakakawalan sila. Bakit? Protected sila ngayon ng P N P uh, chief at saka ng administrasyon ni Bongbong Marcos na presidente nating adik. O, di po ba? So ano itong uh, pangalawa? Sinabi dito ni uh, retired General Orlando de Leon na to Bongbong and Liza, <clears throat> mga durugista daw ang mga anak niyo, sabi ni Cathy Binag. Uulitin ko ang mga order na Uulitin ko, mga durugista daw ang mga anak niyo. Pamilya daw ninyo ang mga durugista. Wala pa kayong gagawin sa akusasyon na yan? Totoo ba yan? Anong klaseng mga magulang kayo na hinahayaan ninyong yurakan at lapastanganan ang mga anak ninyo? Wala kayong kwentang mga magulang. Magandang ehemplo ba yan? Hindi. E paano nakikita ng mga anak na yan ang ginagawa ng mga magulang? Eh, gagayahin din nila dahil sa tingin nila maganda yon. Di po ba? Kahit sa mga normal na pamilyang hindi mayayaman, kapag nakita mo yung nanay mo nagsusugal, talakira, et cetera, kung ano pa man dyan, eh, ginagaya, magnanakaw. Yung ama, nagnanakaw ang anak dahil bakit? Sa tingin nila eh, maganda yun dahil bakit ginawa ng kanilang ama. So magulang dapat ang ehemplo ng kabutihan sa mga anak. Kapag ang nakikita ng mga anak sa kanilang pamamahay ay ganyan, nagdag, sumisinghot ang tatay, umiinom, umiinom silang dalawang mag-asawa, sumisinghot, o anong gagawin ng anak? Ah, maganda pala to, so gagayahin namin. So kaya yung dalawang anak di umano ay mga singhotero. At ang sabi pa dito ulit, sa post two days ago ni retired General Orlando E. De Leon, P N P should provide more police visi-, uh, visibility and checkpoints around Malacanang. Reported drug users come and go in that place. Oh. It is imperative to conduct a lawful, human, and bloodless police operations against them. Let's see if the P N P is up to the job. Maybe they can redeem themselves this time. Wala nga eh. <laughs> Paano sila mag-conduct? Uh, retired General uh, De Leon, sir, ng uh, checkpoints dyan sa Malacanang na malayang labas-masok ang mga kabatakan, kasinghutan ng First Family dyan sa Malacanang. Ginawa na lang concert hall, fashion show, basta lahat na andyan sa Malacanang, no? So, Paano sila mag-conduct ng, uh, ng checkpoints yung P N P? Kung P N P na mismo ang nagsabi na hindi nila target yung mga uh, nagtutulak at mga gumagamit na mga uh, mga tao dyan sa Pilipinas dahil biktima lang din daw sila. Oh, yung kanilang inaano ngayon, uh, tinatarget ay itong mga drug lords na wala naman sa Pilipinas. <laughs> Protected ng P N P ang Malacanang. So wala, hindi yan sila mag-checkpoints dyan. Maniwala kayo. Walang checkpoints sa mga lalab, mga bayot na mangyayari. Dahil sila-sila ay nagkakampihan, nagpoprotektahan sa isa't isa. Protektado ng D I L G, si Abalos, nang ganun din. Gumaganon. O, si ano din, si Rex Gatchalian ng D S W D, habang nagsasalita si Marcos sa interview, gumaganon din siya sa likod, parang si Abalos. Magkasing lala ang sakit ni Abalos at saka ni Rex Gatchalian. Gumaganon-ganon. No? Ganyan. Ganyan. So, ito din, si Marbil. <laughs> Ngumingiwi din ang putang ina. <laughs> So, paano sila mag-conduct doon ng checkpoints? Kung sila din baka pumapasok din yan sa Malacanang at bumabatak kasama yung presidente, yung D I L G, yung First Lady, mga anak, at kung sino pang mga katropa dyan, Anton Lagdameo, na pinangalanan ni Cathy Binag, at kung sino-sino pa. Diyan, no, na mga mayayamang mga elitista. Ayan, si Zobel. O, andun pa nga, di ba? <laughs> May picture pa. <laughs> Hindi na makasali doon si ano, si yung, yung dating jowa ni Cathy Binag dahil na doktor ngayon, di ba, yung natak sa puso nung matapos niyang makita, mapanood siguro yung interview ni Cathy Binag kay Maharlika. Na doktor <laughs> inatake sa puso, baka mamamatay na yun. <laughs> O, Boying. By the way, si Boying, hindi na natin na naman ngayon ma- makikita, mahagilap kung saan, no? Dalawang bisis lang nagpakita. Yung una ay naninilaw na, no? Kung, kumbaga sa Bisaya pa, nanlagom na. Nangingitim na si Boying, nangungutim na. Akala mo yung nahalob na puso ng saging. Yung puso ng saging kapag uh, pakuluan mo yun na kulang sa init or wala, naubusan ka ng gasol or <laughs> kahoy. Di ba, mangi, ganun si Boying. Maputla na nangungutim. <laughs> Akala natin tatawid na. Akala natin kalahating bulatin lang hindi pipirma at tatawid na sa kabilang buhay. <clears throat> Nagising sa kanyang kabaong <laughs> si Boying that time. Tapos nagpakita. Eh ngayon wala na naman. Baka inatake na naman siguro si Boying at natutulog na naman sa kabaong. Eh, sana matuluyan ka na, Boying. <laughs> At sana pati din itong mga sumisinghot dyan sa Malacanang. Kumbaga, eh, mabulunan sana kayo ng sinisinghot ninyo at matuluyan na kayong magkandamatay mga putang ina kayo. So ito yun eh. Ganito ngayon ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Bloodless, walang nahuli.
Kasi protektado. Ulitin ko yung sa Alitagtag, wala na yon yung one point eight uh, tons na ipinagbabawal na gamot, pinaghati-hatian na na, ay di siguro bininta or ginawa na lang konsumo kaysa bibili pa. Ano? So, yan. At uh, tawag dito, marami pag iba. Oh, masaya ngayon yung mga uh, nagtutulak at gumagamit ng mga yano lang na tao sa Pilipinas dahil protektado po sila ng Marcos administration dahil yung kanilang amo, yung pinakapuno, pangulo, ay adik kagaya nila. Di po ba? <laughs>